Ayan mga kababayan, dito tayo ngayon sa EDSA White Plains, no? Ito po yung kasalukuyang sitwasyon. Ay, marami na rin
Yun po, no, mga kaibigan, tingnan natin ito, no, live po ito kanina. Ang daming tao. So dito pa lang ramdam na ramdam namin kanina eh na grabe yung galit ng mga tao. No, galit na parang naghihinagpis, na naghihinayang, na yung parang nabudol, yung parang trinaydor talaga. Tingnan natin.
po yung mga tao dito, no? Halos siksikan na talaga. Hindi na rin tayo halos makadaan dito. Kaya makikita natin dito po. Ayan. So itong kahabaan nitong White puno. Ayan, dito lang muna tayo banda mga kababayan, no? Kasi walang signal po doon. Pag pumasok, medyo na ano yung live natin. Ayan, sa mga nagsabi kasi kanina na puntahan din natin itong EDSA White Lanes na to. Ay, ayan, ito na. So ito po yung kasalukuyang sitwasyon, no? Mahirap na rin po. Bawal din makapasok ang mga sasakyan dito, diretso lang sa EDSA. Ayan, pwede. Ayan, dito lang banda kasi yung merong signal mga kababayan. Oh, merong ano dito. Anong ano to? Ayan, hindi tayo makalapit doon gaano sa loob, no, dahil mawawalan po tayo ng signal mga kababayan. Pero ayan, makikita po natin ay talagang puno na po itong kahabaan ng White Lane. Oh. Ayan, sa 300 viewers natin, pa-share lang po ng live natin, ha. Ayan, pasensya na kayo kung medyo malabo. Ayan, kasi asahan naman natin talaga na mawawalan ng signal.
No, hindi po ako Iglesia ni Cristo, no? Hindi po ako membro doon, pero nakakataba ng puso yung dedikasyon nila, no? Grabe, talagang hayagan yung pagbangga nila sa gobyerno. No, nasaan na ba ang Katolika ngayon? No? Ito, alam nyo, yung simbahang Katolika, sila yung grabe makipaglaban sa mga Marcos noon. Pero dahil, ewan ko ba, parang nasakop na din itong ano eh, itong Romano Katoliko. Parang nasakop na rin ng mga dilawan, no? Ayaw nilang hingin na mag-resign si Marcos kasi nga naman Duterte yung papalit, no? Ganyan kalabo ang mga taong yan. Hindi naman lahat, hindi naman lahat. No? Kung ako si Marcos, pag nakita ko ito, mahihiya na ako, men. No? Ang ligasiyang nagawa niya ngayon ay parang nahigitan niya ang mga ninakaw ng kanyang ama. No? At nahigitan niya, hindi pa naman siguro, pero mahihigitan niya ang galit ng mga tao. No, kung gaano kagalit ang mga tao noon sa tatay niya. No? Pag hindi ito mag-resign, parang mahihigitan niya. Tama yung sinabi ni Digong, baka matulad siya sa tatay niya, pupunta na naman ng Hawaii. No, tapos pero paldo na. 56 billion ba naman ang sinabi ni Zaldy Co na naibulsa nilang dalawa ni Martin Romualdez? 'Di ba? Men, pag may 35 billion ka, men, pwede kang gumastos ng 1 milyon araw-araw for 90 years. For 90 years. Ganyan sila kagarapal.